Bakit daw pinag-initan ko yung may tato? Actually, hindi ako nag-iinit. Wala akong pakialam doon.
Waray gihap kami pakialam ha imo.
Yung akin lang, nagsasabi ako ng real talk. Kasi nga, pag ang tao nagkaroon ng tato, ang dumi na sa katawan eh.
Kay lurong tim ulo. Kay ulat nadudumihan. Kay ikaw diri naangay it may tato ha imo, ha amon naangay, oho. Man, man.
Tanungin ko kayo, lumabas ba kayo sa nanay nyo, magulang nyo, may tattoo na kayo?
Kay ano? Ikaw, pinanganak ka na na may brace ka? Ha? Ha?
Oh, di ba wala rin nakalagay sa Bible na bawal, may pwede ka magtattoo?
Waray gihap ha Bible na magtaod kan brace. Lurong-lurong tim ulo.
Or ano, para ikagaganda ng pangangatawan nyo, para siga kayo.
Kanim Eroy, waray ak magpatato para sigon nga siga. Nagpatato ak kay oho tungod na may-ada ko anak. An pampaswerte gihap iton nim kalurong-lurong. Pakadi ha Leyte.
Oh. Kaya kayo na nagagalit, itingnan niyo yung itsura niyo. Astig ba yung tattoo niyo? Diyos ko, may nagtattoo pa na, may nagpapatattoo pa na yung itsura parang palaka na iwan.
Kanim Eroy, iton postura, kita daw tak tato. Palaka iton, palaka. Oh, kita ah. Oh, kita ah. Palaka. Ha? Ha? Woo! Nakakagigil ka. Badaw, pakadi daw, badaw. Kay, mga tato. Ka, naawa ka la kay may-ada nam tato, diri mo kaya magpatato kay bayot ka. Kanim Eroy.